Okay na.
Swerte daw ang tindahan pag nasisikatan ng araw pagkabukas sa umaga.
thirty. Ano na?
Pasok-pasok mga swerte, pasok-pasok mga suki. Presyong Rosejam Minimart, Super Tindera at your service. Ayan o, sana all.
Ano?
Good morning, rise and shine, happy selling mga ka-super kasari.
Hmm.
More benta, more customers, more kita sa ating mga negosyante.
Ay, bale, kasama na dito. Bale, two five, two five. Ay, i-less ko yun. two five minus two fifty minus three fifty na charge. two na lang.
Swerte nga naman.
one, two,
Umagang umaga, meron agad tayong buenamano, isang sakong bigas. Bongga! Pasok mga suki! Talaga naman, oo. Maniwala lang sa swerte mga ka-super. Dahil pag ikaw naniwala sa swerte, papasukin ka ng swerte, swerte, swerte.
one, two, three. And that's
Grabe mga ka-super, pinagpawisan ng maaga si Madam. Hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning, mga ka-super kasari. Mabuhay! Rise and shine! Aha, another day, another duty ang negosyante. Bakit? Ang aga mo, madam, sa Rosejam Minimart. Ang aga ng duty mo. Dahil nga, ang ating super assistant for today's video ay nagpaalam, may aasikasuhin. Kaya, to the rescue ang negosyante. Siyempre, ganun talaga ang buhay negosyo, di ba? So, ngayon muna, nakita nyo kanina, no? Aga-aga pala. <laughs> Sunod-sunod na yung aking mga mamimili. Oo. So, ngayon, ang aking isi-share ay yung ating buenamano for today. Thursday, happy Thursday mga ka-super. Lapit na naman Friday, weekend na naman. So ito yung ating buenamano Ipon Challenge. Lahat ng unang pumapasok dito sa Rosejam Minimart, pasok dito. Alam nyo, dami ko nang naipon dito. Nakaka-withdraw na ako dito. In case of emergency, nagagamit ito. Halimbawa, nakaipon na ako dito, tapos wala ako sa Super A lang, tapos kailangan niya magbayad. Sabi ko, kuha ka muna dun sa may ipon challenge, babayaran na lang. So, nakaka-withdraw. Ito ngayon, madami-dami na naman tayong naiipon.
Yan. So ngayon, ang aking ginagawa dito, lahat nga ng unang pasok na pera, kasi ako ay naniniwala, ang unang pumapasok na pera dito sa ating tindahan ay swerte. At itong Buenamano Ipon Challenge ko ay nilalaan ko for charity. Halimbawa, may nagsolicit sa akin, may nag-ask for sponsor sa church, kung saan, mga liga, dito ako kumukuha. Lahat ng mga pang charity, may namamalimos, may nag aano sa abuloy, so lahat dito na. Sa church, pag may nag-aano sila ng hingi ng patubig, pabiskwit, pakape, kung mayroon silang mga ano doon, mga program. So dito ako kumukuha ng fund. So lahat ito nandito is for charity. Opo, kasi ako ay naniniwala, kailangan yung mga blessing na binibigay sa atin ni Lord, eh, binabalik natin sa Kanya. So ito yung aking ginawa, galing dito sa aking Buenamano Ipon Challenge. Pang abuloy sa church, pang offer sa church, so dito din yan nanggagaling. So ngayon, ang ating Buenamano ay nagpa-cash out. Yun kasi unang-unang bukas ko, cash out agad na one K. So binigyan ko siya ng one K. Kinuha ko lang yung charge na twenty at ito ang ating ipapasok dito. And then, may sumunod naman, bumili ng tatlong Nescafe White, fifteen pesos, forty-five. Sinuklian ko ng five. Ito yung ating natanggap na money. Ilalagay din natin yan dito. Yan. So, araw-araw ko to ginagawa. Aha. Kahit kay Super A A, sinabihan ko na siya. So, dito lang yan nakalagay. Hmm. Yan. Okay, kasi nag-trending yung ating Buenamano Ipon Challenge yung ni-reels ko na ano ang ang unang Buenamano nyo. Tapos nilagay ko doon. At marami nang gumagaya at marami nang gustong gayahin. So, walang masama gumaya basta ito ay ikakabuti at ikakaunlad natin. Go mo yan. Push cart yan. Check out yan. Okay? Check na check yan. So, ngayon, <laughs> morning routine tayo. Hindi pa nga ako nakapagwalis-walis kasi customer agad. So, yan lang muna ang check ha. Good morning, good morning, good morning. Happy selling. More benta sa atin ngayon. Huwebes. Okay? Bye! Medyo kailangan ko na ata din magkape.
Two, four, six, eight, seven, two, four, six, one, two, three, four. Four, four. Ano kasi? Ano pa? Ano pa? Ha? Dalawa? Sa'yo din?
At dahil nga wala tayong super assistant for today's video, tayo ang gagawa ng mga ginagawa ng ating assistant araw-araw. Kasi tayo naman ang naka-duty. So hindi naman pwedeng pag-antayin pa natin yung mga dumi na yan sa ating assistant. So kung tayo ang naka-duty sa ating tindahan, obligasyon natin gawin yung mga duties and responsibilities bilang isang tendera. Okay? Alright! At ito ang kagandahan pag wala tayong super assistant kasi ang sahod ni super assistant ay mapupunta sa atin. O, diba? Ang saya-saya. At may sakit ang aming baby Snowber. Wow, wow. Tamlay-tamlay. Ang baby abunso namin ayan eh. Hmm, wawa naman ang baby namin. May takit-takit. Pagaling ka na, baby Snowber. Love-love na mama yan. Kape-kape time na mga ka-super kasari. Kape tayo. Siyempre ang ating kape ng bayan, Luxlim, available sa Rosejam online shop. Kaya si Madam S T ay blooming at sumisexy. Sana all. Papartneran muna natin ng hopyang munggo. Pag isa kang tindera, didiskarte ka na lang talaga kung paano ka makakapagkape, paano ka makakain kasi nga hindi ka naman pwedeng umalis sa iyong pwesto dahil mayat maya ang mga customer. Kaya didiskarte ka na lang kung paano ka makakain, makapagkape-kape. O ayan. Relax-relax muna ang madam habang wala pang bumibili. Higop-higop muna ng kape. Ang kape na available sa ating Rosejam online shop. Uulitin ko, check out, check out lang. Luxlim product. Kaping non-acidic, pwede sa diabetic at keto-friendly, may collagen at glutathione. Check out na. Bye!